Ayan, patuloy na po tayo at ano ba talaga ang gusto kong iparating, <laughs> iparating sa inyo. Kasi marami po, usually yung mga nagtatanong nito at naku-curious yung mga, hello mga plantita-plantita. Good morning, kahit gabi ko na ito, itong video na ito ay ngayon tong gabi, August 25. Ayan, pero ayan, good morning po sa inyong lahat and good day, maray na aga. Ayan, magandang araw po. Ayan, itong video po na ito ay, kumbaga po, sasagutin ko lang yung ibang mga, ano, kumbaga, isahan ko na lang din sasagutin <laughs> yung ibang mga nababasa kong comments. Hindi na po to about sa magpapakita ako ng plants. Kumbaga, ayan, para clear na lang. Pero syempre, bago po ang lahat at bago ako <laughs> magpatuloy, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, Mj Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita, at naririnig niyo na po <laughs> yung kuliglig, gabi na talaga. Pero ayan, patuloy na po tayo at ano ba talaga ang gusto kong <laughs> iparating sa inyo. Kasi marami po, usually yung mga nagtatanong nito at naku-curious yung mga napapadaan dito sa aking munting channel. Pero yung mga old viewers ko since 2021, 2022 ay hindi naman masyado nagtatanong nito at kasi naririnig naman nila sa akin, nababanggit ko sa vlog ko minsan kung ano yung reason. Kasi may nababasa ako, masyado silang ano, parang ano ba yung tamang salita? Yung halaman lang yung gusto ko, ayan, halaman lang yung gusto ko. Pero yung halaman yung hindi nakakain, pero yung vegetables, plant ay wala ako. Ayan, ito lang yung gusto ko din clarify sa mga bagong nandito sa channel ko, bagong viewers. Dati po, nung hindi pa ako nagba-vlog, yung dulo, doon sa <laughs> dulo, aywan ko kung alam nila kasi yung iba hindi naman nanonood, pagka-click lang naman sabay leave. Hindi naman talaga sila nag-stay sa buong video. Kaya hindi naman ganun kasulid yung nakukuha nilang ideas, information about sa akin at sa ibang bagay, maliban sa pagiging kong plantita at itong ibang bagay na mayroon kami, ganun ganyan.
Sa dulo, yung sa may mga kruton din, yun pong part na yun, siguro baka 100 <laughs> times ko na tong nababanggit dito. Yun yung portion na napakababa. Pangatlong tao na po ako doon sa lote na yon. Unang-una po, yung lote na yon, ang nakabili noon, yung kapitbahay ko lang doon sa daanan. Malapit lang dyan sa pagliko lang sa may daanan. Inayawan niya po yun sa dahilan na yung kapitbahay, yung pag naliligo sila at naglalaba, yung mga pinagtapunan nila noon, napupunta doon. Kasi mababa po yun eh, napupunta doon sa lote. Doon nga sa lote na yun doon sa dulo. Kaya sabi niya, hindi maganda sa halaman. Kasi may tanim yun dati ng mga gugulayin. Ngayon po, sabi nung kapatid niya, ito kwento ko na lang po ito kasi kwento niya sa akin. Sabi nung kapatid nung nakabili nun dati, lagi daw may tubig. Ito naman si nakabili, hindi ko na lang po banggitin yung pangalan. Nagbiro siya na mayroon daw sapa. Kasi nga po yung galing doon sa CR, pag maliligo na, wala naman siguro silang istakan, na dumadaloy doon sa lote. Ngayon po, minasama nung kapitbahay. Nagkasagutan po sila. At yun po yung dahilan, hanggang ngayon po talaga ay hindi maganda yung relasyon ng magkapitbahay dahil lang po doon sa lote. Sa madaling kwento. Inayawan po yun. Napunta naman po yun sa isang tao, doon po sa sentro ng aming barangay. Inayawan din po yun kasi mababa. Magpapabahay po. Magpapapanpan pa, anong panpan sa Tagalog? Magpapatambak pa ng lupa para tumaas. Kumbaga kung ikaw po ay pobre, mahirap po. Mahirap gawin, magastos po. Sa materyales pa lang, hindi po kaya, sa madaling sabi. Inayawan po. Ngayon po, dahil kadugtong na nitong lote ko, dito sa may mga kruton talaga, doon sa may pinaglalandscapean ko, kadugtong lang siya. Ayan, kinuha namin para maisahan siya. Ngayon po, nung makuha na namin yun, nag-aano kami, nagtatanim, binakuran yun ng kawayan. Kawayan naman usually yung magagamit. Tapos bumili kami ng net. Kung naalala niyo po, nung may kubo pa kami, yung net doon nakalagay sa ibabaw, yun po yung ginamit doon, nakailang rolyo, metro yata. Baka sabihin po mga 50 meters. Basta po madami yung binili ko. Kasi para lang po Ibakod ulit. Maliban po sa may bakod na kaming kawayan, ibabakod pa po ulit doon sa mga plat-plat po na mga gulayin na tanim namin nung time. Nung bago pa lang po makuha namin yung lote na yan. Ngayon po, siguro po, dahil nga po naistakan siya ng tubig, napagod na rin ako. Ako po kasi ang nag-aasikaso. Kasi yung asawa ko wala naman po dito. Ngayon, kung hindi ka po kasi maglagay ng net sa tanim mo, mapupunta po sa wala ang pagod mo. Kasi dito po, kahit sabihin po natin na probinsya ito, barangay po ito, at yung mga tao, hindi ganun ka aware sa buhay ng iba, na yung hindi ba sila, ano na, yung mga hayop nila makapinsala. Baliwala yan dito. Kasi once na inano mo sila, yung bang in-inform na ganito ganyan, magmumukha ka pong masama, mamimisinterpret nila na masyado kang maselan, masyado kang delikadong tao, para kung sino-sino ka, akala mo kung sino siya, ganito ganyan. Ang hirap, ang hirap po. Kaya ngayon, sabi ko, hindi na tayo magtanim. Sabi naman ng asawa ko, tama yan. Kasi madadagdagan yung stress mo. Kasi hindi naman tayo mayaman na kaya nating ipabakod ng hollow block itong ating properties na hindi mapasukan ng mga hayop at na makapagtanim tayo. Kasi pwede naman po talaga magtanim kasi may space naman. At alam niyo po ba, ito lang nga po, last week siguro magto 2 weeks na. May nagkwento sa akin. Sabi niya yung doon daw po sa dulo, lagi na lang may pato. Nagiging pastulan. Kasi yung kapitbahay ko po doon, mayroon lang naman siyang space dito sa side niya ng siguro po 1 metro may kalahati or dalawa lang po sa side. Kasi yung kapitbahay niya up and down na yung bahay. Gasino lang po yung space. At dito naman sa may part na ito, sa may tabi na ng boundary namin, siguro po 1 metro mahigit na lang din. Tapos dito naman po sa may side niya, naka-boundary ko din naman po doon sa may malapit sa taniman ko, ay sa tapunan ko ng basura. Siguro po ang space niya na lang doon din, mga mahigit lang 1 metro. Pero ang dami niya pong alagang pato, manok, ganso. Gasino po yung space na yun. Ngayon po, sinabihan ko na, sabi ko, "Madam, yung alaga mo nakalabas." Pero nakikita ko pa rin po doon. Ito po yung video ng mga alaga niya, pakita ko po sa inyo, na tinataboy ko nga po. Kasi sabi ko, sobra kong pinaghihirapan at Sobra yung oras. Binubuhos ko yung oras ko, yung atensyon ko, yung dedikasyon ko na ma-maintain ang garden ko, na maalagaan ko yung mga halaman ko, na mapalago ko yung mga halaman ko. Ayan, tingnan niyo po para, ayan, at least, kaya pala ganito si Plantita Joy, walang mga vegetable plants. At ayan nga po, tinaboy ko lang po yung mga pato. Hindi na lang ako po umimik. Kasi nasabihan ko na one time, sabi ko, yung mga alaga mo, madam, sabi niya nakalabas daw. Sabi ko, 2 weeks na lagi na lang nakakalabas. Kasi talaga po maganda yung doon sa dulo eh, pastulan ng mga pato. Maliban sa madamo doon, pag maulan, may tubig din. <laughs> Sobrang hirap po. Sobrang hirap sabihin yung nasa sa loob natin. Kasi dito po sa mga kapitbahay ko, ako lang yung may ganitong bakuran na medyo marami yung plants. Dito sa kapitbahay ko, wala naman. Doon sa kapitbahay ko may konti lang naman po. Dito naman wala naman. Hindi po sila relate sa buhay na mayroon ako, kung paano ko inaalagaan yung mga halaman ko. Umaga pa lang po, tambak na dito yung mga manok, mga inahin, nagkakalkal dyan. Yung ginawa ko po dyan na anuhan ng tubig, from doon sa pag naghuhugas po ako doon, papunta po dito sa may kulungan ni Cruz. Gumawa ako dyan ng pagdadaluyan ng tubig. Lagi po yun natatakpan, nabubura kasi kinakalkal po ng mga manok. Kung isipin po, dagdag trabaho po yun sa akin. Pag sinasabi ko na po sa kanila, wala na po silang pake. Hindi nga po sila relate. Wala. Buntong hininga ka na lang. Sobra po. Ngayon po talaga, yung plano ng asawa ko doon, nung time, nung hindi ko pa nalilinisan yung garden, ang gusto niya po talaga, lagyan, pag naalis yung mga plants, parang gagawa siya ng plot, pero nakabakod lang siguro, mga ganito lang kataas, paikot, doon sa may white stone. Kasi doon niya daw ilalagay yung mga pinag-anuhan ng mga gulay, mga balat ng prutas, kung ano-ano pa man, mga balat ng gulay, ganyan, mga dahon. Doon niya i-stack. May ganito lang na parang mababang bakod para lang po, hindi, pag kinalkal ng manok, hindi maglumabas, hindi magkalat.
Ngayon po, nung mag-ano ako ng malinisan ko na, nagpicture ako. Sabi ko, wow, sabi ko, ang linis na. Sabi ko, ang ganda ng mga plant. Sabi ko, tingnan mo to, ang lalaki na. Sabi niya, oo nga, sayang na, huwag na natin alisin. Sabi niya, ang gawin na lang natin, doon sa may mga batag, kasi di ba po mayroon pang space. Ito po, pinapaubaya ko na po sa kanya ito. Kung ano man po ang plano niya, mag vegetables garden <laughs> siya, sa kanya na po yun. Kasi hindi ko na po yung inaabot. Saka tayo po ay may mga expertise ba? Pero ang pangit naman ng salitang expertise, parang ang yabang ng dating siguro, baka po mayabangan kayo. Kung saan po tayo mas sanay at kung saan po tayo mas kaya at mapapanindigan natin. Yung paghahalaman po, ilang beses ko na nabanggit na kaya ko siyang panindigan kahit paano. Kahit paano ay mag-i-excel yung ating <laughs> kakayahan dito, yung ability natin kung paano sila palakahin. Sa vegetables po kasi, dito sa obserbasyon ko, sa nakikita ko, kung hindi mo siya i-spray ng mga sa uod, uubusin lang siya ng uod. Kung hindi mo siya aabunuhan, nabibili ka, hindi naman siya lalago. Dito po, yung magulang ko, yung mga doon, yung mga iba kong kapitbahay na may mga lupaing malalawak, talaga pong naggagastos sila, naglalaan sila ng malaking budget. Kasi kung malaki rin yung space, kung half hectare, half hectares or 1/4 hectares na gulayan, talaga pong nag-aabono sila, nag-i-spray sila ng pampabulaklak sa mga insecticide, gagastusan po talaga. Kung samantalang itong paghahalaman ko, hindi ako dito nagagastos ng abono or insecticide kumpara sa mga gulayin. So ngayon po, mas preferred kong alagaan ang mga halaman kumpara po sa mga gulay. Totoo po, kailangan yung gulay natin sa araw-araw na pagkabuhay. Pero yung malunggay naman po, mayroon ako dito, natong. Yung pako nakukuha po dyan, dahon ng ampariya, nakukuha lang naman po dyan sa tabi-tabi. Yung puso ng saging, na yung mga wild na saging na yung puso ay edible ay marami din po. Yung niyog-niyog, yung langka, minsan po nagbubulok-bulok na lang. Yung isa pong klase ng langka, yung bilog, na parang mapatusok-tusok din. Ay, hindi yan po yung masyado pinapansin. Diyan nga po sa may likod ko, mayroon po dyan, nahulog-hulog na lang yung mga bunga, wala pong masyadong pumapansin. Dito po sa amin, probinsya, kahit paano po ay medyo mura naman yung mga gulayin at may makukuha ka sa tabi-tabi kung gusto pong maghanap. Kung ayaw naman pong maghanap at kung may pambili, pwede naman pong bumili ng talong, ng okra, ng sitaw, ng kalabasa. Ayun, kung gusto po. Kasi parang yung iba kasi naano nila yung <laughs> Na may misinterpret ba ang tawag doon na bakit puro ako halaman, walang gulay. Kung magugulayan ka po dito, mai stress ka lang. Sa totoo lang po. Makakatampuhan mo lang po ang kapitbahay niyo. Masasawa ka lang po sa kakasabi sa kanila. Kailangan po, siguro someday, kung talagang gustuhan man ni God na maggulayan, at pag swinerte po, kasi lagi nagtataya yung asawa ko sa loto, pag manalo po sa loto, bibili po tayo ng kahit maliit lang na piraso ng lupa, yung wala mga bahay. Yung talaga pong taniman, gulayan. At least po mayroon tayong mga content at sama-sama tayo naman na magtanim ng mga gulay. Ayan naman yung magiging content natin kung paano magpalago ng gulay. Ayan. Siguro kung gusto po yan ni God na mangyari. Pero dito po sa sitwasyon ko, although medyo malawak-lawak ng kaunti yung aking bakuran, hindi po siya naaangkop na magtanim-tanim ka po ng mga gulay, ng mga pitsay, kung ano mga gulay-gulay po. Kasi po marami ang hayop dito ng kapitbahay na dito lang po sa akin. O, pagsikat pa lang po ng magliwanag pa lang po nandito na sa bakuran ko, nagkakalkal na po. Kaya nga po yung aglonema ko po, hindi na po siya naging malusog sa kakakalkal. Kasi po maselan yung dahon, malambot lang. Isang beses po, binidyohan ko talaga. Para maniwala po yung kapitbahay, binidyohan ko yung mga manok niya may inahin, na may mga sisiw, na kinakalkal yung halaman. Pinakita ko para po maniwala. Kasi baka isipin, nagsisinungaling ako. Sabi ko, ito po yung video, oh. Tingnan mo po yung ano, yung manok mo. Kaya ang hirap. Ngayon naman po, pwede naman yung masyado na po baga ngayon, ano, tawag nito, upgraded naman na yung pag-garden. Pwede na sa mga pot, sa mga paso. Ayan, kung gusto po. Ayan, pwede naman mag-garden na nakapat lang. Container gardening, <laughs> ayan. Pwede po yun. Kasi kung makikita niyo po sa ibang bansa, magaganda yung mga ano, yung Pinay doon na mga nagbablog din, may mga gulay sila sa bakuran nila. Pero wala doon mga manok or mga aso or mga pato na nagkakalat-kalat sa bakuran. Malulusog yung ano nila, mga gulay nila. Kasi yun yung passion nila na mas preferred nila din mag-alaga ng mga ganun. Doon yung attention, doon yung knowledge nila na gusto nilang i-explore yung ganun. Pwede po yun. Dito po kasi sa case ko, maraming kapitbahay. At yung kapitbahay, maraming alagang hayop. Hindi sila aware na yung mga hayop nila nakakadisturbo po dito sa akin, nakakaperwisyo. Hindi sila relate sa buhay na mayroon po ako. Once po na sinabi ko po yan, ganito, ganyan, yung hayop mo, yung alaga mong hayop, ganito, nakakakaano sa halaman ko, grabe yung pagod ko, mamisinterpret po nila, magagalit sila sa akin. Although ako yung nadihado, ako yung napupurwisyo, para po walang diskusyon, tahimik na lang po. Yun talaga po yung buhay. Ngayon ko nga po na-realize, pag nauupo ako, Sabi ko, despite pala sa pagiging fast speech ko, yung bilis ng, kasi po, di ba po, kung napapansin nyo, ang bilis ko magsalita. Talagang natural na po yan sa akin. Mula pagkabata ko, yun na yung binigay sa akin ni God, yung mabilis. Hindi po ako yung malambot at dahan-dahan magsalita. Mabilis po baga yung ano ko, yung tipo ng aking pananalita. Maliban sa mabilis, high pitch din ako. Mataas din yung boses ko pag nagsasalita. Pero despite po nun, sobra po akong maunawain. At sobra po akong mabait po palang tao. Kasi po, sa kabila ng mga bagay na yun, yung pagiging ko madaldal, mataas ang boses, hindi na lang po ako umiimik. Yung kukumprontahin ko pa, hindi na po. Taon. Taon na po, dekada. Naalala ko pa po noon, ginagawa pa ng ano, yan mga kapitbahay ko dyan. Di ba po medyo mataas-taas itong portion ko? Sinusulatan po nila, hinaharangan po nila yung sa mga boundary namin ng mga bato, lupa, para hindi po makadaan yung tubig ulan. Tubig ulan po kasi pag umuulan. Ngayon po, ang ginagawa ng kapitbahay ko, kasi di ba po doon sa dulo, sa akin pa po yun doon. Nag-awang po siya doon ng lupa. Para doon po lumabas yung mga tubig ulan na napupunta din sa kanyang bakuran po. Sabi ko nga po niyan, ayaw maperwisyo ng tubig ulan, pero gustong mamerwisyo din. Yung tubig ulan niya na ayaw niyang padaanin yung tubig ulan na galing dito sa bakuran ko, pero yung tubig ulan na nasa bakuran niya, papadaanin niya din po doon sa dulo. Okay lang naman po, okay lang naman yun. Kasi ulan yun eh. Hindi naman gusto yun ng tao eh. Tulad po ngayon na find out ko din na naman po ulit. At ito po yung video. Na nag-awang sila doon sa boundary namin. Nag-awang, ginanunan po. Kasi di ba po mataas-taas naman sa kanila yung doon sa dulo ko, medyo mababa yung lupa. Nag-awang po at yung tubig nila pag maliligo sila, maglalaba sila, doon po napupunta sa property ko, doon sa garden ko. Pwede naman pong magpaalam, di ba po? Sabihin nila, "O Joy, wala kaming deposito. Ay, kung maglaba kami or maghugas kami or maligo kami, dito ko padadaanin, dito ko papadaluyin yung tubig sa property mo." Pwede naman po siguro yun kung makikiusap eh. Parang wala, wala po.
Nakita ko na lang na nag-uka doon sa lupa na magano na niya para makadaan yung mga tubig nila doon, hindi ma-stuck sa kanila, dumaloy dito sa property ko. Kung isipin po, mali po yun kasi property po yun ng iba, nakaka-perwisyo ka na po. Pero hindi na lang po ako umimik. Kasi pag iimik pa po ako, magdidiskusyon pa eh. Ang hirap po unawain ng tao. Sobra. <laughs> Ayan po, kumbaga nasabi ko lang po to para aware din po kayo bakit ganun. Na more on halaman na lang ako kasi pag gulay, nakakapagod. Pero someday, sobra po akong hilig sa gulay. Kaya ko pong mabuhay na walang kanin. Basta may gulay. Pero hindi maganda, hindi ideal ang ganitong lugar na maraming kapitbahay para sa paggugulayan, para sa pagtatanim ng mga gulay. Okay lang po kung wala kang kapitbahay na may mga hayop or kung may hayop man yung kapitbahay nyo ay nakakulong o wala eh. Itong bakuran ko ang anuhan ng mga alagang hayop ng kapitbahay ko. Dito lahat. Kalkal, maghanap, magtuka, gawing pastulan ng mga hayop nila, yung mga pato. Dito po. Sobrang hirap kaya yun po, mas halaman yung pinipili ko kaysa gulay, kaysa gulayin. Pero kung ang asawa ko gusto niya naman magtanim ng mga gulayin, bahala po siya. Sabi ko, bahala ka na. <laughs> Ayan, huwag mo nang idagdag pa sa akin kasi kutang-kuta na eh. Sulit na sulit na yung pagod ko. Napapagod din naman pa si Plantita Joy. Siyempre, katawang lupa pa rin yan. Napapagod. Ako po kasi yung tipo ng tao na once na pinasok ko ang isang bagay, solid buo ang determination ko. Panindigan, gawin, talagang panghahawakan ko po yun. Na mapanindigan ko yun. Kung nakikita nyo po, lalo na yung mga old viewers ko, kita nila. Doon nga sa pinost ko sa reels ng mga picture ng garden ko, natutuwa ako pero naluluha ako. Sabi ko, ang tagal na pala. Ang tagal na pala na yung lakas ko pala halos maubos-ubos dito sa pag-garden ko, yung oras ko, <laughs> yung buhay ko umikot dito. Nakakapagod pero natutuwa ako na na-achieve ko tong garden. Na pangarap ko lang nung bata ako na gusto ko maraming halaman, may garden. Pero nangyari, sobra-sobrang plants. Pero siyempre kaakibat din noon yung Oras, yung atensyon. Pag konti yung halaman, konti lang din yung alagaan mo. Pag marami, sa akin kasi direct ground, mabilis lumaki. Kailangan mo talagang i-trim. Pero yung ibang plants, kung ayan, napapansin nyo po, hindi ko agad tinitrim. Kasi nanghinayang pa akong putulin, lalo po kung wala pa akong time itanim yung mga pinutol na sanga. Tulad dun sa may white stone, meron doon mataas na halaman. Hindi ko siya inaalis kasi wala pa akong time na itanim ulit yung puputulin na sanga at nanghihinayang akong itapon lang or ilagay sa gilid na mabulok. Minsan po yun yung dahilan ko. Hindi ko lang napapaliwanag, hindi ko lang po sa inyo na-explain, pero yun po yun. At yun po ang dahilan ko mga plantito-plantita, bakit sa mga bagong napapadaan dito sa aking munting channel or bagong viewers ko, kaya mas prefer ko po ang halaman kaysa mga gugulayin po. Although kailangan po natin yung gulayin, gugulayin, kasi sa pang-araw-araw po na pagkabuhay natin, kailangan yun. Pero dahil naman po sa maliit lang naman po kaming family, small family lang naman po kami, at hindi naman kayo maarte, hindi naman kayo maselan, kahit wala naman kami mga tanim na gulayin na yung tulad ng mga sitaw, kalabasa, talong, okra, ampalaya, ay marami pa naman po mga alternative at iba pang mga gugulayin na pwede lang po makuha din na libre. Ayan, hayaan niyo po someday kung magkaroon man po ng swerte, makabili ng maliit na piraso ng lupa, yung lupa talagang walang mga kapitbahay, hindi tinitirahan ng mga tao, yung talagang taniman, ay magtatanim po tayo ng magugulay. Pero dito po sa lugar ko na tabi-tabi kami at yung mga kapitbahay ko halos puro may mga alagang mga hayop na nagpupurwisyo po, nakakapurwisyo sa akin dito sa bakuran ko at sa mga tanim ko ay huwag na po tayo magdagdag ng mga gugulayin pa. <laughs> Hindi ko na po dagdagan ng gugulayin pa na lalo pa po maka-stress at makapagod sa akin. Kasi ang hirap pong timplahin ang ugali ng tao. Mahirap pong makisama. Tulad na lang po ng bakod ko. Di ba po yung bakod ko doon kawayan, ganun-ganon. Pinagtatawanan po yun. Sabi po nila, narinig ko kasi, tinuturo yung bakod. Nagkataon narinig ko po. Kasi ayaw daw pumasok yung aso, ayaw daw mapasukan ng aso, kaya ganun daw po yung bakod ko. Sabi nung ano, kasi ayaw ko daw pong mapasukan ng aso. Bakit sino po ba yung gusto makapasok dito yung aso ng iba at dito po dudumi sa akin? Minsan natatapakan ko po kasi nasa may fragras. Minsan po minamasama pa po ng kapitbahay at usually po yung kapitbahay ko dito, mga relatives lang din po yung iba. Parang yung dating po kasi yung parang maselan na yung bakod ko magkatabi-tabi. Parang ayaw ko mapasukan ng ibang hayop. Minamasama po nila yun. Ang hirap po makisama. Although kahit ako naaagrabyado po dito, hinahayaan ko na lang po. Kaya po nasabi kong ang bait ko pala at napaka <laughs> <laughs> Ang bait ko po pala at napakamaunawain kasi hindi na lang po ako nagre-react. Rinig dito, labas doon. Wala akong imik. Kumprontahin mo po yan, magdadaldalan kayo, i-insist niya yung maling paninindigan niya, maling paniniwala niya. Wala po. Ni minsan po, hindi ka magiging tama sa taong may inggit sa'yo at may galit sa'yo ng lihim. Yan po ang katotohanan dito sa mundong ibabaw. Hindi po tayo magiging tama doon sa taong may lihim na galit. Kahit tama ang side natin, sa kanila mali po yun. Ayan, sana ay nasagot ko na <laughs> ng malinaw yung mga nagtatanong ba't walang gulay. <laughs> Kasi naiintriga sila, bakit nga ba puro naman halaman ang tanim yan taong yan? Ba't hindi niya magtanim ng gulayin? Bakit nagugulay ba yung halaman? Ayan, kanya-kanya po tayo ng hilig, kanya-kanya po tayo ng passion, kanya-kanya po tayo ng tawag nito, yung kakayahan kung saan tayo pwede. Siyempre, lahat po ng bagay may dahilan. At sobrang haba na po nito, i-explain ko yung dahilan. <laughs> Pero wait po. Bago ko po pala <laughs> ito i-end. Ayan, shout out po pala kay Ma'am Nancy Rigon ng Barangay Caniogan, Pasig City. Ayan, aywan ko lang kung tama yung pronunciation ng kanilang barangay. Ayan, hello sa inyo, Ma'am Nancy Rigon. Ayan, hello po, good evening. Salamat po sa... Kasi ma'am, parang ang tagal na rin naman itong viewers ko, pero minsan, ngayon lang ko lang ulit siya nakitang nag-comment. At kay Sir Ray Ray TV, ayan. Si Sir din ay, matagal ko na din tong viewers, pero ayan, lately, nakita ko naman ulit siyang nag-comment. Ayan, <laughs> hello sir, salamat sa panonood. At kay ma'am, ito bago ito si ma'am na nag-comment. Ngayon ko lang nabasa tong name niya. Kay Ma'am Abigail Bumakod ng Alaminos, Pangasinan. Ayan, hello ma'am, salamat po sa inyong panunood, sa suporta. Ayan, maraming salamat mga plantito plantita. Ayan, alam ko kahit paano naman siguro 100, 200, baka may manood naman ito. Ayan, kasi hindi ito about plants, so hindi ito interesting. <laughs> Maraming salamat sa mga nadadagdag na subscribers, sa lahat ng viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share, at sa hindi nag-skip ng ads. Thank you so much po and God bless you all.